Kung gusto nyo bumilis yung motor nyo, bili kayo ng ganitong uh, uh, permanent pentel pen. Okay, so magmamatter pa ba to? Ito yung ating gagamitin clutch spring sa kanya. So ito, Pits Bike ito, pang N S two hundred. Pwede rin ito sa Duke two hundred. Yan. Tapos ito, halos kasukat naman niya. Hindi ko alam kung ano mas mataas. Pero mas mataas na kaunti yung sa Duke ko. Konti lang naman. Ngayon, para magpantay siya, ang ano kasi niya, ang maganda sa kanya, matigas. Compared dito sa gamit nating stock ngayon dito. Mas mahaba siya ng kaunti pero malambot. So ang gagawin natin is papalamanan natin siya ng tigigisang washer sa bawat ano para lahat siya is bagting. Tapos, uh, gagawin natin dyan, since tigagatlo yan, i-distribute natin dito. Pula, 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 green, green, green.
Pwede na!
Para balance siya. Since magkakaiba yan, uh, tingnan natin. Parang naglalaro ka lang ng bola, gagamit ka ng tatlong magaan, tatlong mabigat, ganon. Ganon din ang gagamitin natin dito. Okay, so ikabit ko, hindi ko muna higpitan para makita nyo yung nakakabit niya. Uh, pakita ko rin sa inyo kung anong diferensya ng kanyang pinaka-stock na clutch spring kumpara dito sa ating gagamitin. Okay. Okay, so ito yung ating clutch spring. Ipakita ko sa inyo mabuti kung ano yung diferensya niya. Yan, hinugot natin. So ang ipapalit natin sa kanya is ito. So halos pantay lang siya sa taas, pero kinulang siya sa mas maano to. Mas matigas to. Ito mas malambot. Tapos yung pinakataas niya kulang. So dadagdagan natin to ng washer. Isa dyan. Washer, tapos papalitan na natin to. Lalagyan ng washer na stainless. Kabit natin. Tapos ito sa kabila, uh, tigagatlo yan. Dito tatlo. Green, green. Yan sa part na yan. Tapos dito sa part na to, red. Dito yung pula. At least may color coding tayo kasi pag may color coding, wala lang, trip lang. Maganda. Wala namang idinagdag sa performance ng kulay eh. Yung mga nagsasabi dyan na may dinagdag sa ano, edi magaling ka, ikaw na ang magaling. King ina mo.
Okay, so palitan natin to ng green. Sa bawat na. Ito muna, dahan-dahan muna tayo magpapalit ng green na tornilyo. Yan. So palitan muna natin yan para hindi tayo malito. Yan. So green na yan lahat. Tapos dadagdagan natin yan ng tigigisang washer. Okay, so uh, ito yung gagamitin nating uh, washer. Ang gamit nating washer ay stainless. Kasi ang stainless ay wala lang. Mas magandang pakinggan, stainless ang gamit kaysa sa ordinary. Di ba? Oh, stainless. Tapos, syempre, yung tornilyo natin, sabi ko sa inyo, lalagyan natin ng color coding. Yan, papalaman na natin siyang papaganyan. Ganyan ang mangyayari niyan. Green na, green na rin siya, green. Para The Incredible Hulk. Mas maganda pag green eh. Green-minded kasi ako. Yan. So, kabit natin yan. Ito is maya-maya na natin higpitan. Yan. Ang hirap. Hirap ikabit. Yung, nalaglag pa. Oh, yan. So, nagdagdag tayo ng washer dyan para makompensate natin yung height na. Yan. Kulang kasi. Kung magdadagdag naman tayo dito, oh, halos sakto lang. Di ba? Yan. At saka yan yung kadalasan ginagamit natin pandaya, pandagdag sa sa ano, sa lakas ng clutch spring. Mas malakas ng konting dumulo kapag may konting ganito. Matakaw ka nga lang sa lining. Yan. Hindi muna natin higpitan, kabit lang natin ng ganito para makikita nyo mabuti kung ano yung diferensya niya. Yan. Next is ito. Kalasin naman natin to. Okay. So kalas na. Ipapalit naman natin itong pula. Hindi ko na pininturahan ito kasi ano, sayang sa oras. Wala rin naman, hindi naman ito nakikita. Hindi naman bibilis kung pinturado ang ating tornilyo, di ka?
Paano masabi?
Hindi naman bibilis. Kung nakakabilis lang sana itong pinturang ito, eh di ayos. O yan. At least, di ba? Green na yung iba, kita na natin. Gara ba? Gara, gar! Ayan, oh. Tulad niyan, yung langis natin, tulo ng tulo. Para saan ito sina may pangsahod, di naman nakatapat.
Lahat siya may washer na siya lahat. Hmm. Pakagaragar. Tapos ito yung pinagpalitan nating clutch spring. Ito. So yung clutch spring niya isukat yata ito sa pang uh, C R F. C R F two fifty or ano, uh, X R two hundred. Pero mas mahaba siya ng kaunti. Yan o. Anim. Anim. Yan. So yung pinalit natin. Halos hawig naman. Mas matigas lang yun talaga. Ngayon, ang poproblemahin natin is paano natin siya pipisilin. So higpitan na muna natin. So kukulayan na rin natin yung tornilyo, baka magtampo. Kaso ang gagamitin natin pentel pen lang. Baka lagnatin eh. Sasabihin nyo ibang tornilyo may kulay tapos siya wala. Para kita nyo naman na pula din. Oh, napakaangas. Kulay pula. Wala, hindi rin makita. Hindi masyado siya makita. Hindi talban kasi basa ng pintura yung, basa ng langis yung tornilyo. Oh, at least, di ba? Red. Pampabilis yan. Kung gusto niyo bumilis yung motor nyo, bili kayo ng ganitong uh, uh, permanent pentel pen. Yan. So, ilagay ko na lang sa link below yung kung saan nabibili ito. Medyo mahal to, four hundred fifty Neutron. Yan o. four hundred fifty Neutron. Anyway, naggagaguhan na naman tayo agang-aga. So, higpitan na natin yan para matapos na. Parang peryahan ng aking ano ah, aking clutch. Color coding. Hindi naman ito makikita. Ari na may tago. Ang mahalaga ay mabilis. At least pag napalaban ito, hindi nabubuksan ng makina. Papakita ko na lang vlog ko. Oh. Ayos. Pagpakahigpitan, baka mamaya illustrate na. Oh, color coding. Diba? Parang color game. Oh. Parang mga ano, Infinity Stones ni Thanos.
Nakalagay sa gloves. Anyway, so ito hanggang dito na lang muna. Tapos kakabit ko ito. Natatambakan na tayo ng vlog kaya unti-unti natin i-upload. Panoorin nyo na lang, tiyagaan nyo na lang pagpapanood dito. Kasi ano. So kabit ko na lang yung mamaya yung kanyang uh, taklob. Ito yung taklob niya. Kasi ano siya eh, pang raider. Yan. Pang ra- raider kasi yan, raider. Raider something. Raider fake. Fake raider. Yan. So ikabit natin yung ating clutch cover na yan dito sa ating fake rider. At uh, ayun, unti-unti na natin ngayon kasi may oras na tayo paggagawa niyan. Konti-konti lang naman hanggang sa umandar, kaysa hindi magawa ng tuloy, ano. So I think hanggang dito na lang <laughs> muna ulit yung vlog natin. Unti-unti natin, tsagain nyo na lang hanggang sa mabuo natin unti-unti. Alright? So bye-bye. Yeah.